Tatlo ang patay matapos ratratin ng bala ang isang SUV sa San Rafael, Bulacan. Ang isa sa mga biktima, empleyado raw ng isang tumatakbong congressman. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sa kuha ng CCTV sa Barangay Kapian sa San Rafael, Bulacan nitong Biyernes, makikita mabilis na pagdaan ng SUV na ito nang biglang may marinig na sunod-sunod na putok ng baril. Nagtakbuhan ang mga nakakita. Maya-maya, sumalpok ang sasakyan sa isang poste at nakabangga pa ng tricycle. Kahit bumangga na, hindi pa tumigil ang pag-ulan ng bala. Muntik pang matamaan ng lalaking ito na may kargang bata. Dead on the spot ang driver ng niratrat na sasakyan at pasaherong katabi nito. Napag-alaman ng pasahero ay si Brian Villaflor, 33 taong gulang na IT employee ng isang tumatakbong kongresista sa pangatlong distrito ng Bulacan na si Vic Silverio na anak ng incumbent Congressman Lorna Silverio. Sakay rin ang kanyang 29 na taong gulang na nobya na isinugod pa sa ospital pero binawian din agad ng buhay. Sugatan naman ang isang senior citizen na sakay ng naipit na tricycle at isang grade 11 student na tinamaan ng ligaw na bala. Nakuha na naman ng CCTV ang isa pang SUV na ito na mabilis na nag-U-turn bago ang pamamaril. Ang sakay niyan ang gunman pala. Matapos daw ang insidente, nakatakas ang suspect sakay ng SUV na yan. Ayon sa kapitan ng barangay, hindi taga roon ang mga biktima.
Inabutan ko na doon yung nakasakay doon sa sasakyan. Yung sa four wheels po na yun, hindi po taga rito. Bali, sabi sa bali-balita is taga San Ildefonso.
Nakaburol na ngayon si Villaflor sa kanilang bahay sa San Ildefonso. Tumanggi na magbigay ng pahayag ang pamilya ng biktima. Nakikiramay naman si Congresswoman Silverio sa sinapit ni Villaflor. Nananawagan siya sa PNP na agad lutasin ang kaso. Tumanggi pa rin magbigay ng pahayag ang Bulacan Provincial Police Office sa nangyari. Pero hindi raw maituturing na may kinalaman sa politika ang pananambang. Nagsasagawa na sila ng follow-up operation. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.